Ganito ang galit at gigil na ipinakita ng mga taga-Hong Kong nang magsimula ang pagdinig ng mga korte doon sa right of abode case o ang pagbibigay ng permanent residency sa mga foreign domestic workers noong huling bahagi ng twenty eleven. Pangamba ngayon ng mga kababayan natin sa Hong Kong, kundi man mas lumala ay baka magpatuloy pa rin ang hindi magandang trato sa kanila doon. Inaasahan na kasi nila nakakatigan ng Hong Kong Final Appeal Court ang pagtutol ng Hong Kong Nationals na gawa na ng residency ang mga Pinoy. Hiniling na rin ng naturang korte ang opinyon ng korte sa mainland China hinggil sa issue.
Ito ay uh, isasampa doon sa uh, National People's Congress for reinterpretation. Pag nangyari ito, uh, most likely ang reinterpretation will favor yung uh, Hong Kong government. Yun ang nakakalungkot kasi parang uh, <laughs> hindi pa hindi pa lumalabas ang desisyon ng korte pero parang uh, nakikinikinita na namin na matatalo ang uh, case ng uh, mga kababayan natin dito.
Halos kalahati ng mahigit tatlong daang libong domestic workers sa Hong Kong ay mga Pinoy. Sa batas ng Hong Kong, pwedeng bigyan ng residency ang foreigner na nagtrabaho doon ng pitong taon. Pero hindi pabor ang mga taga-Hong Kong na ibigay ang karapatang ito sa domestic workers. Kung magkakataon, malaking bagay ito para sa mga kababayan nating matagal na sa Hong Kong.
Easy to find a job and easy to do everything what you like. You are free. You have freedom. That's the reason.
Pero marami rin ang hindi interesado rito.
Maybe uh, about the residency, uh, maybe I prefer to go back to home, uh, to, to Philippines, to stay together with my family. <laughs>
Jove Francisco, News five.